At ang isa pa pong paraan ng pagbabalot ng ebak, yung pong gamit na gamit po yung dyaryo. Talaga pong sa silong o kung saan man. Kaya doon ibabalot ang ating <laughs> ebak at itatapon na lang kung saan saan, ihahagis. Kawawa naman po yung tatamaan. Kaya talagang balutin mo ako. Talagang yun po yung mga ginagawa ng mga namin noon ng kabataan at ng mga tao para po makaraos sa mairaos ang tawag ng kalikasan. Balutin mo, pero pag bumaha, babalik din sa'yo. <laughs>
We, itagay na lang yan. <laughs>
Maginaw na maginaw na umaga sa inyo lahat at welcome to Ang Sabi ni Daddy's Vlog. Ito po si Daddy at nanginginig. Talagang ang panahon eh talagang tagtunaw na sa ibang lugar at dinadala dito ng malamig na hangin sa ating kinalalagyan. Talaga pong maginaw. Sobrang ginaw po. Kahapon nga po ay medyo lumindol. Hindi naman po dito ang sentro. Magnitude 5.1. Pero malakas pa rin po yun kasi abot po dito sa amin yung lakas ng lindol. Grabe po talaga dito. Talagang ay tantanan ng lindol. <laughs> Well, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at narito pa tayo para magkwentuhan uli. At narito po ako sa special kong kinalalagyan, ang telephone <laughs> booth. Pag-usapan po natin ang nakaraan. Ito po, medyo pasintabi po sa mga kumakain at saka sa mga ibang hindi makaka-relate. Pero po dun sa ating mga pinagdaanan noon eh, talaga makaka-relate kayo. Pero lang po yung mga mayayaman at hindi po kagaya ng mas maraming mahihirap na dumanas ng mga ganitong sitwasyon. Ito po ang tinatawag na noong wala pang palikuran. Yan po. Noong wala pa pong palikuran o mga CR, Usong-uso na po dyan ng Sharon. Ang balutin mo. <laughs> Ang balutin mo ang hiwaga na iyong ginawa. Balutin mo ako. Usong-uso na po yan noon kahit na ngayon nauso lang po sa pagkain. Pero mas nauso po yan sa pagbabalot ng ating dumi kung saan tayo Ano-ano nga ba po ang mga natatandaan ko, ikumpara po natin sa akin muna experience. Yung mga natatandaan ko po noon na nung wala pa kaming palikuran dahil kami lang po kay mahirap, eh pumupunta po kami sa tubuhan. Dahil ang bahay po namin ay malapit sa tubuhan. Kaya po yung mga tubo masarap, matamis. <laughs> At saka po matataba. Kasi meron pong organic <laughs> fertilizer. Doon po kami tumatakbo sa kalapit bahay namin tubuhan. Ito po ay mga 5 metro lang po, tapos tubuhan na. Kaya napakalapit po talagang doon po namin idinaraos ang aming tawag ng kalikasan sa tubuhan. Ayan po. Ano naman pong pinanglilinis? Ang pinanglilinis po namin eh, natutunan namin sa aming kalaro. Sabi daw ng lola niya, yung mga tuyong dahon at saka yung tuyong kahoy. Sinubukan ko po, eh masakit. Natusok po ang wet po ko. <laughs> Sobra pong masakit at saka hindi ka po komportable. Dahil pag uwi niyo po ng bahay, eh, kailangan niyo maghugas ng tubig dahil tayo po mga Pilipino eh, likas na pag dumumi eh, maghuhugas ng tubig para po malinis ang ating wet po. Ayan. Yun naman pong iba, nung natatandaan ko, nung wala, eh, ang tubuhan po, hindi naman po riyan forever na ganyan, na lagi may tanim. So, ang kailangan ko pong gawin ay, ang kailangan po namin gawin ng mga ay magpunta sa batis, sa ilog, kahit malayo-layo. Yan, magtatago po kami sa bato, umaanod na. At ganoon din po, matataba ang mga isda. <laughs> Kasi nga po, kumakain sila <laughs> ng mga organic na pataba. Kaya medyo natatawa po ako sa experience ko. Hindi ko po pinagtatawanan yung mga bagay na katawa-tawa o hindi ko po nilalait dahil ang pinagkukwento po natin dito yung aking experience, sariling experience kung paano tayo dumumi noon nung wala pong palikuran. Eh kayo ba? Mag-comment nga kayo kung paano kayo dumumi. Minsan nga po sa ilog eh, ilalawit lang namin yung wet po namin dun eh. Talagang babagsak na. Pagkatapos may mamimingwit. May mamimingwit ng isda. At ang nahuhuli pa noon eh, mga ayungin. Yung kapitbahay namin nakakuha ng ayungin, tuwang-tuwa at buntis daw at maraming itlogan. Ipinaksiw niya. <laughs> Sabi niya may kakaibang amoy doon sa itlog. Hindi niya alam yung ayungin kumain ng kumain ng ebak. <laughs> Yun po yung na-experience ko sa mga nung kabataan namin na wala pong palikuran. Yan po. Marami pa pong iba. Marami pa pong iba kaya kagaya po ng mga bahay noon na talagang batalan po yung paliguan na pag mataas na silong nyo, iakyat nyo yung tubig para doon maligo. Ngayon po may butas po doon. Yung butas na yon, ginawa po ng aming papa at doon po kami dudumi. Sinubukan po namin dumumi. Aba, nakaabang na po ang mga aso. At hindi pa lumalagpak, hindi po lalagpak sa <laughs> lupa ang dumi niya. <laughs> Hindi po lalagpak sa lupa dahil lalagpak po sa diretso sa bunganga ng aso. <laughs> Kaya po mga aso no, matataba. <laughs> Tapos, usong-uso pa po nun yung kinakatay yung mga aso, kawawa naman. Kaya po tuwang-tuwa yung mga mangangatay ng aso dahil matataba yung kakainin nila. <laughs> Pero po wag po kayo kakain ng aso dahil ang aso po ay parang tao. Dahil yan po eh talagang kailangan nating mahalin at pahalagahan at alagaan dahil hindi po tayo niya iiwanan hanggang sa huli. Kaya po pag dumudumi kami sa mga batalan, talaga po yung mga aso yung nakatingala na. Talagang minsan may ilang ka, uurong na yung wet po mo sa pagdumi dahil ang dahil nakatingalang aso at talaga nag-aaway at nag-aagawan pa sa <laughs> Sa pagdumi mo. Ngayon, meron pang mga bakit naman sa ngayon, hindi mo naman masabi na malinis yung palikuran ng iba. Kahit mayayaman, nagpapatubo po ng kuko. Eh, sabi nga ng sister ko, tinanong ko kasi, paano maghugas ng wet po yung mahahaba ang kuko. Eh, sabi niya, may paraan daw doon dahil kailangan effort. Ngayon po, meron daw siyang isang kilala na talagang yung mga nagpapahaba po ng kuko, yung mga imitation, yung mga ano bang tawag dito? May tawag po dun eh. Yung talagang kinakabit yung ano, yung kuko. Ngayon po, nakahiga raw yung asawa, yung babae na mahaba ang kuko, galing c.r. Naamoy po ng mister yung amoy ebak. Ngayon po, nag-amoyan sila. Sabi, ikaw, hindi ikaw. Ngayon po nakita pa. <laughs> May ebak po doon sa kuko. <laughs> May ebak daw po sa kuko, sabi ng sister ko. May natira pang ebak kay kadiri. <laughs> Yan po. Yan po yung story. Kaya po dito naman sa Japan, uso naman po yung tissue. Talagang sa tissue po ginagamit nila pag panglinis ng wet po. Meron din po silang wipes. At ang uso na po ngayon ay uso na rin sa Pilipinas yung tinatawag na bidet. Yung bidet po ay parang hose. Pero yung dito po nakakabit yung bidet. Dalawang bagay po yan o dalawang gamitan. Yung isa po ay paghugas ng ari ng babae, yung isa po ay panghugas ng wet po. Talaga po yung parang hose, sisirit po yun para tumama doon sa kailangan itatama nyo at igigiling-giling nyo yung puwit nyo <laughs> para umiksakto doon yung agos ng tubig. Kaya po sa modernong teknolohiya ay marami na pong naiimbento. Talagang napakaganda po ng technology ngayon. Pero kailangan po pa rin po natin ng proper hygiene o kailangan pag-shower natin ay hugasan uli natin at sabunin ang ating wet po para po wag magkaroon ng irritation At huwag magkaroon ng mga infection. Kasi po madumi po ang c.r kahit na linis-linisin nyo yan araw-araw. Madumi pa rin po yan. Kaya kailangan natin na panatilihin malinis ang ating c.r. At para walang hassle o walang duming kakapit o bakteryang kakapit dito na pwedeng kumapit sa ating katawan. Yan po ang ating usapan ngayon, ang kung paano dumumi nung wala pang panahon ng palikuran. Yan po, medyo kakaiba at medyo na funny, pero kapupulutan natin ng aral dahil lalo, lalo po tayong mga ganitong edad, sa edad ko na dumanas ng kahirapan, eh hindi po nila alam yung mga kabataan ngayon kung paano ginagawa natin nung mga panahon yon. So that's it, mga kaibigan kumakain ng pansit na nag-aagahan ngayon. Eh, sana po eh pasintabi po at huwag na naman sana kayong mainis at yan po ay ating kwentuhan lang. Ayan ang po ang kwento ni Daddy nung mga panahon noon na nakakatawang isipin o nakakatawang balik-balikan natin yung mga kakaibang ginawa natin sa nakaraan. Kaya sana po ay makapagkwentuhan ulit tayo ng mga bagay na magaganda o nakakatawa sa nakaraan. At sana po ay huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Sana po mag-subscribe kayo para po dumami ang ating kaibigan at makapag-comment at makapag-usap tayo ng pag-usapan natin ng mga bagay na ipinopost ko o ang ating mga istorya na nagaganap sa ating kapaligiran. Noon man, ngayon, at sa hinaharap. That's it mga kaibigan. Maraming maraming salamat ko po. Ulanin kayo ng grasya at sana po ay mag-iingat kayo dahil ang ating kalusugan ay ating kayamanan, hindi mapapalitan ng pera. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at sana po ay maging malusog kayo at mag-ingat sa lahat na. Ako po ay uuwi na at ako po ay maliligo na at <laughs> maghuhugas ng puwet po. <laughs> Joke lang po. Okay po, sana po ay Sana po ay maging maayos ang lahat sa atin at patuloy na magdasal at sana po ay ingatan niyo ang ating mga anak at ingatan natin ang ating mga katawan. So, hanggang dito na lamang po. Ito po ang sabi ni Daddy Feb. Subscribe naman po kayo. Marami pa po tayong pagkukwentuhan. Small YouTuber lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At paalam. Hanggang sa muli natin pagkikita. Bye-bye! Bye-bye!